At ayun na nga, nakaipon nga po si Ate Lisa ng kanyang Indian mango. Sabi ni Ate Lisa, hihiwain daw namin ito sa magkabilang pisngi at tatanggalin namin yung laman. At ayan na nga, hinugasan na ni Ate Lisa ng maigi para ayan, magumpisa na kaming hiwain ang magkabilang pisngi. At ayan nga, bagong kutsilyo yung gamit ko kaya medyo nahiwa tayo ng slight. At sabi nga dyan ni Ate Lisa, siya na daw yung maghihiwa, ako na lang daw yung tagatanggal ng laman. At ayun na nga, ilang beses na tayong pinagsabihan ni Ate Lisa na mag-stop na kasi nga, uh, medyo humahapdi na kako yung kamay ko. Kaya ayan, since matigas yung ulo natin, nag-continuous pa tayo ng ilang mangga. At ayun na nga, natapos namin ang first batch at di natin maiwasan ang tumikim. Sobrang tamis niya, promise. At ito na nga po yung last batch. Yun lang. Thank you.